Guard, unting merienda lang tayo muna, guard. Thank you. Ano masasabi mo? Maraming salamat sa inyo. Ayun. Yan, ano masasabi nyo?
Subscribe na yan!
Yun! Thank you, thank you. So guys, ito na po yung guys, yung merienda nyo. Dalawa kayo dyan. Oh, yan. Yan yung mga staff ng hotel dito. So, ano masasabi nyo guys? Thank you, thank you. Yun. Sige. Naman tayo guys sa resort. Yan po yung ano namin, yung cashier na maganda. Yan, ito sa inyo dalawa, pang merienda nyo. Yan. Ano masasabi nyo guys?
Thank you, Kuya Greg.
Yun. Parts, ito yung sa'yo parts.
Yun, no?
Yun.
Salamat, Mads.
Unting, ano masasabi mo parts?
Salamat.
Yun. Yun. Oh, yan ang mga tropang construction na naman ng bibigyan natin ng blessings natin na. Oh, ilan kayo dyan mga tropa?
Apat kami dito.
Oh, ito. 10 yan. Para sa inyo, 10 kayo. Yun.
Thank you.
Yun. So ito naman guys yung lifeguard namin dito. Hindi siya pwede umalis dahil nagbabantay kaya abutan na lang natin ng unting merienda lang. Oh, yun. Ano masasabi mo tropa? Yun.
Guys, pakisuportahan na lang natin si Kagitars sa kanyang vlog.
Yun. Yun.
Shout out dyan sa tropa.
Yun.
Please, pakisupport na lang po kay Kagitars.
Yun.
Pakisingit na lang din si Molding Vlog. Pakisupport na lang din guys.
Yun. Pakisupport din rin guys yung channel ni Kamolding Vlogs.
Maraming salamat, Kagitars.
Yan po yung kasamahan ko dito ng mga vlogger guys. So yun lang guys. So hello mga kagitars, welcome back again sa aking munting channel. And for today's video mga kagitars, nandito po tayo ngayon sa Bullets Hotel and Resort kung saan po ako nagtatrabaho. So mamimigay po ako ng libreng merienda. So share the blessings nga kamo mga kagitars dahil sumahod na po tayo sa YouTube. So dahil po itong mga kasama ko sa trabaho, sila po yung unang tagahanga ko, mga subscribers at supporters. So hindi lang sa mga kasama ko sa trabaho, kundi kayo rin mga viewers ko, subscribers dyan sa YouTube channel ni Gremar Llagas Official. So wag na natin patagalin at mamimigay na tayo ng unting merienda sa kasamahan ko. Tara, let's go!
Ito na guys, yung mga ibigay natin doon sa tara, let's go.
Dalawa lang kayo ba? Nag-aaway-away kayo?
So, andito na tayo guys sa Bullets. Ready na natin to pamigay. So sa unang bibigyan ko dito yung gwardiya namin. Guard! Unting merienda lang tayo muna, guard. Thank you. Ano masasabi mo? Ayun. Dito naman tayo sa loob ng gutuan. Dito tayo, pupunta tayo dito sa gutuan, guys. Okay. Mga guys, merienda nyo. O, ilan kayo dyan? Okay. Ayan. Ano masasabi nyo? Ilan kayo dyan?
Hoy, thank you sa libre.
Okay. Yun. Oh, follow tsaka subscribe lang. Ayaw bayad.
Subscribe nyo kay Jemar.
Follow tsaka subscribe. Ayun. Ayan, ano masasabi nyo?
Subscribe na yan!
Yun! Thank you, thank you. Dito naman tayo guys sa hotel. Dalawa lang sila dito. So guys, ito na po yung guys, yung merienda nyo. Dalawa kayo dyan. Oh, yan. Yan yung mga staff ng hotel dito. So ano masasabi nyo guys?
Thank you, thank you.
Yun. Thank you. Dito naman tayo guys sa resort. Yan po yung ano namin, yung cashier na maganda. Ayan, ito sa inyo dalawa, pang merienda nyo.
Hi, Vlog. Wow!
Yan. Ano masasabi nyo guys?
Thank you so much. Thank you, Kuya Gremar. Ito na ba yung ano, sahod mo?
Yo, thank you rin. Yan. <laughs> Parts, ito yung sa'yo, parts.
Yun, no? Oy, salamat, Mads.
Yan. Unting, ano masasabi mo, parts?
Salamat.
Yun. Yun.
Oh, yan ang mga tropang construction na naman ng bibigyan natin ng blessings natin. Oh, ilan kayo dyan mga tropa?
Apat kami dito.
Oh, ito. 10 yan. Para sa inyo, 10 kayo. Yun.
Thank you, vloggers.
Yun. Ano masasabi niyo dyan, tropa?
Maraming salamat.
Yun.
Bigyan ka pa ng
Okay. So ito naman guys yung lifeguard namin dito. Hindi siya pwede umalis dahil nagbabantay kaya abutan na lang natin ng konting merienda lang. Oh, yun. Ano masasabi mo, tropa?
Oh, thank you, thank you.
Yun.
Guys, pakisuportahan na lang natin si Kagitars sa kanyang vlog.
Yun. Yun.
Shout out dyan sa tropa.
Yun.
Please, pakisupport na lang po kay Kagitars.
Yun.
At pakisingit na lang din si Molding Vlog. Pakisupport na lang din, guys.
Yun. Pakisupport din rin guys yung channel ni Kamolding Vlogs.
Maraming salamat.
Yan po yung kasamahan ko dito ng mga vlogger guys. So yun lang guys. So yun nga pala guys, no? Success po yung pamimigay natin ng merienda kanina. So kahit unti lang guys at maliit lang na halaga yung napakain natin dito sa kasamahan ko sa trabaho dito sa Bullets Hotel and Resort. Iba't ibang department po yung nabigyan natin, gutuan, hotel and resort and construction worker. So marami-rami din guys, mga 30 empleyado po yung napakain natin. So kahit maliit lang na halaga yon guys, nakikita naman natin sa mukha ng mga kasamahan ko na sobrang saya nila guys sa shinare nating na blessings. So yun lang guys, sana magtuloy-tuloy po yung support nyo sa aking munting channel para marami pa tayong mabigyan, hindi lang po sa dito sa kasamahan ko sa trabaho, kundi sa labas din at yung mga sinasabi ko guys na stray dog or stray cat. So yun lang guys, at maraming maraming salamat sa mga support nyo sa aking channel, lalo-lalo na sa mga subscribers ko, viewers at mga silent viewers ko guys. So yun lang guys, at magpapaalam na ko sa inyo.